Ito po mga kabrother yung ganap po na pan day 8 po natin. Ayan po yung mga kasama natin, oh. Si Coco, yung nag-aasintada. Si Tato, si Piking, si Jojo, si Bay, si Tupe, si Pareng Buknoy. Yan po yung mga kasama ko po rito mga kabrother. Yan po, nakatayo na po sila ng poste. Ito pa po isa poste. Sisintro na lang po yan para matatag. Yan na po yung ganap dito sa day 8 po natin mga kabrother. Yan po yung mga hollow blocks natin, oh. Grabat buhangin. Yung semento natin. Ito, tubi palo na rin yung ano, yung swimming pool. Hirap pa kasi kumilos eh. Ang sikip pa ng area namin. Yan po mga kabrother, oh. Pa-subscribe po, Joven Sarmiento po, mga kabrother. Yan po yung mga kagrupo ko. Thank you very much.